Hello, kumusta po kayo? Punta po tayo ngayon sa annual ceremonial review nila Abel sa kanilang cadet. So tara, punta natin. Dumiretso na si Dada. Pinick up lang niya kami, kaya hindi pa siya kumakain. Nagbaon na lang kami para siya ay kakain before ceremony kasi seven o'clock ang start. So mag-i-start na siya.
One, two, Sergeant.
Number one, stand fast. Number two, about. Turn. Number one, stand fast. Number two, quick. March. Halt. Number two, about. Turn.
Magma-march, magma-march sila Abel, galing sila sa labas. Ang cadet dito ay mag-start ng twelve years old hanggang eighteen years old siya. Ang kagandahan ng mga bata na naka ano sa cadet, join, join sa cadet ay matututo silang mag, magkadisiplina sa sarili. Late na nag-enroll si Abel kaya first year pa lang niya. Abel is at the back, second to the last person.
Flag party, march on the flags.
Flag party.
Flag salute.
Flag party. Eyes. Quick. March.
Left. March.
Forward.
At this moment, yung mga matataas na rangko na seniors or mga officers ay chinecheck nila yung mga uniform nila, yung mga badges nila. Very strict sila, yung mga shoes, kung shiny ba. Strict sila. So maganda yan para sa mga bata at matuto sila sa disiplina. Susunod yung grupo nila Abel, inspect nila yung uh, kanilang mga uniforms. So far, lahat sila ay good. Very good yung kanilang mga kasuotan. Good for Abel kasi mag-isang taon pa lang siya and he already received silver badges star. Supposed to be uh, red at saka green muna na stars ang kanyang marireceive before silver, pero naka-silver na siya.
Ladies and gentlemen, the Corps will now conduct a march past. This will give the reviewing officer an opportunity to closely inspect each cadet while on the march. You will note that the cadets look, look the reviewing officer in the eye. This right is significant and has been exercised by private soldiers since the end of feudal times.
Pa-exit na sila, lalabas na sila. Supposed to be, uh, marami pa yan, kaya lang kinat ko na yung program nila, marami pa nagsasalita and giving rewards pa, recognition, pero kinat ko na siya kasi mahaba. There is Abel, second to the last. Tapos na yung program, so susunod ay kainan na. They give free uh, snacks.
Sweet. Ano kaya mo dyan ako? Na lang.
They have a presentations, like each groups have their presentations. Marksmanship ang tawag dyan, oh. Shooting, firing. So, turuan silang mag-firing. Abel was assigned to do the fitness. He's, he was teaching people about the fitness they have learned in their cadets. So that's it for now. Thanks for watching. Like, subscribe, comment below, and God bless to all. Thank you.